Hello mga kaibigan, dito tayo ngayon sa GINA's Canteen. Kakain muna kami. Ayan.
Shout out Gina Canteen!
GINA's Canteen. Ano pangalan nila?
Gina Canteen!
Gina Canteen.
Yes po.
Sarap-sarap ang ulam nila ngayon ah.
Oo, na.
Okay, paubos na.
Ah.
Malakas ba kayo?
Medyo.
Anong mga araw malalakas ang ano dito? Ben?
Halos everyday.
Halos everyday. Mura naman yata kasi.
Mura, may sampu, may kinse.
<laughs> Ano yung sampu dyan?
Ito, ito, sampu, twenty, kinse, paksiw. Ayan, ito, puso ng saging.
Okay. Puso ng saging, sampu. Ano to?
Galunggong.
Galunggong. Isda nyo, magkano?
Paksiw na bangus, kinse lang po yan.
Ah, fifteen. Wow! Mura. Dinuguan, magkano?
Dinuguan, thirty. Murang-mura, thirty lang kalahati, fifty isang order.
Wow, mura nga, ano?
O, thirty, mag may thirty ka, makakaulam ka na.
Mura nga.
Dalawang plato. Dalawang plato.
Ayan. Pag napapadpad kayo dito sa Urdaneta, punta kayo dito sa GINA's Canteen, kina ate. Saan ba to? Loob ng palengke, no?
Ano, likod ng Magic Mall Urdaneta City.
Ah, sa likod ng Magic Mall, Urdaneta daw. So, sa mga gustong, uh, sa mga mapapadpad ng Urdaneta, dalaw lang kayo anytime.
Affordable.
Murang-mura, very affordable ang kanilang mga pagkain. Ayan.
Ito po yung ano, ibinabalik-balikan sa amin yung budget meal. fifty pesos lang po ito.
fifty, kasama na kanin yon.
Opo, kanin, kasama ng kanin. May karne gulay na po yun.
Wow, fifty pesos lang. May kasamang sabaw yun.
Opo, ganito po yung fifty pesos.
Ayos. Ulam natin ngayon, dinuguan. Courtesy of G Canteen, ayan. fifty pesos, no?
Yes, opo.
fifty pesos, may gulay, may dinuguan, may kanin, kompleto. May sabaw pa, ayan pa pala, oh.
Ay, may sabaw.
Oh, may sabaw, <laughs> may libreng sabaw. Okay, so, kain muna tayo. <laughs> Yan. Tikman nga natin anong kanilang dinuguan. Nakalimutan ko eh. Mmm. Yung gulay.
Santa Claus, big.
Mm. Eto maganda pag sa probinsya eh. Puro gulay. <laughs> Sa Maynila kasi, alam mo naman, puro fast food doon eh.
Sa Manila may sabaw.
Ah, meron din, pero kukonti lang kasi ang mga kainan sa amin. Kaya nagluluto <laughs> na lang ako. Ayan. So, siguro kain muna ako. Maya-maya na lang ulit.
A few moments later.
Ito yung pangalan niya, Gina Castro Food House.
Ayan pala yung pangalan na takpan. Gina's, ano yan? Cafe.
Gina Food House. Gina
Cafe yan eh.
Castro.
Akas, Gina Castro. Yan yung pwesto nila.
Ito siya, ito siya. Yan.
Ayan, dapat yan ang pinapakita. Ayan, ito yung pwesto nila. Nasa may... Ito, meron sila, ayan, mga damitan. Dito lang yan sa may um, likod ng Magic Mall.